Ika-animnapu't walong Kabanata, ang nakaraan. Tumugon si Yomdo na ito ay Chonmo Academy. Sumagot siya na oo. Narinig ko na ito ay magandang lugar para kumain at matulog ng libre hanggat makapasa ka sa isang tiyak na pagsusulit, mukhang maginhawa rin ang lugar. Medyo malaki ito, di ba? Dagdag pa niyang nakangiti na bukod pa rito, may mga bata akong kailangang makita muli at alagaan doon. At higit sa lahat, gusto kong hanapin ang isang matandang kaibigan na matagal ko nang noalay. At lumipat ang eksena sa babaeng ito na sinabi na lahat ay handa na. Ano ang tinitingnan mo? Tumugon ito na nakaharap sa bilog na bintana na hindi ko alam. Pero parang nararamdaman kong nasa sabik ako. Sa pagpapatuloy, sinabi nito sa kanya na umuwi ka noong kaarawan ng iyong ina, kaya siguro hindi dahil sa pamilya mo, marahil. Dagdag pa niya habang makikita ang ipit nito sa ulo na karaniwan mo lang itong itinatago dahil sa takot na baka mabasag, marahil ito'y dahil sa ugnayan mo sa lumang pin ng buhok na maingat mong inilalabas at isinusuot tuwing lumalabas ka. Ngumiti pa nitong sinabi na palagi kang nakasakay sa loob ng karwahe, kaya kahit may maghanap sa'yo, hindi ka niya matatagpuan. Minsan naiisip ko, kung anong klaseng lalaki ang kayang magbigay sa'yo ng pag-asa ng ganito. Hindi niya alam na isang babae ang hinihintay ni Yeren imbes na lalaki, pero dahil sa paraan ng kilos ni Yeren, iniisip niya na ito'y dahil sa isang lalaki. Makikita ang gusaling ito na sinasabi niya na wow, ang ganda, ang lawak, kaya siguradong may sapat na espasyo para manatili ako. Diba? Dagdag pa niya na habang tahimik lang sa kanyang likuran si Yomdo na ay, oo nga pala, dapat dito ka tumira kasama ko. Halos nakalimutan ko na, kung dalawang kwarto o dalawang magkatabi, pwede na. Magkano ang bawat isa? Tumugon itong nanginginig ang boses na tungkol dyan. Ikinagagalak naming bisitahin kami ni Yomdo, pero, sa totoo lang, puno na kami dahil nakareserba na lahat ng Chonmo dalawang buwan na ang nakalipas. Tumugon siya na ha? Kaya wala na kayong ekstrang kwarto? Kaagad na tinakpan ng isang ito ang bunganga na nagsalita na wala na silang kwarto habang sinasabi sa kanila ng nakadilaw na natatakot nang makita niya si Yomdo sa likuran niyang nagagalit na imposible. Ikinararangal naming nandito kayong dalawa. Narinig kong mananatili si Yomdo, kaya paano kami mawawala ng kwarto para sa inyo? Dagdag pa nitong pinagpapawisan na kahit wala, gagawa namin ng paraan. Para maging komportable kayong dalawa, ihahanda namin ang isang annex na may dalawang kwarto, isang silid hintayan, at banyo sa loob lamang ng kalahating oras. Na mahinang sinasabi naman ng nasa likod nito hawak pa din ang bunganga na hangal na gago. Paano ka naglakas loob magsabi ng hindi? Nababaliw ka ba? Halos napatay mo na kaming lahat. Nakaturo ang kamay niya kay Yomdo na makikita ang panggigigil sa mukha nito na sinabi niya sigurado akong mahal yan, magkano? Posible bang bayaran sa pamamagitan ng paggawa kung hindi ko kayang bayaran ang presyo?
Dagdag pa niya habang pinagtitinginan sila ng mga tao na sa lugar na ganito kalaki. Natural lang na may mga aksidenteng mangyari. Kaya siguradong kailangan ninyo ng escort. Paano kung si Yomdo ang magbantay sa pasukan? Na napabulong ang mga nasa taas na hindi ba delikado ang taong yun? Dagdag pa ng mga nasa baba na mahal, talikuran na lang natin ang pagkain dito at umalis ng ligtas. Tumugon ang asawa nito na oo mahal, natatakot din ako. Namumutlang pinagpapawisan itong sumagot sa kanya na ang nakakatawa mo naman. Paano tayo gagawa ng ganoong kawalang galang kay Yomdo de Hayep? Hindi natin kailangang gawin yon. At isa pa, ligtas ka dito, kaya huwag kang mag-alala, na sinabi pa niya sa isip na buwisit. Bakit pa ngayon, sa kasagsagan ng season? Kailangan ko silang maihiwalay kahit paano mula sa ibang bisita anuman ang mangyari. At pagkatapos mangiyak-ngiyak nitong nakapikit na sinabi na isang hermit lang ang tatanggapin namin bawat araw. Kasama na ang pagkain at tulugan para sa inyong dalawa. Ihahatid mismo sa inyong kwarto ang pagkain, kaya sana manatili na lang kayo sa loob, naway maging maganda ang pananatili ninyo. Sisiguraduhin naming madali ang lahat para hindi na kayo kailangang bumaba. Napahawak siya sa baba na sinabi na oo. Kahit na medyo mahal pa rin, pero katanggap-tanggap na alok yan. Masayang sinabi pa niya sa isip na dapat lang na mahal, pero ngayon pati libreng pagkain kailangan pa nilang ibigay. Anong klaseng pangho-hold up ito, na muli na namang sinabi sa kanya nito na magkahawak ang kanyang kamay na salamat. Sandali lang, pakiusap maghintay muna kayo habang inihahanda namin ang lugar. Tumugon siya na sige, pero hindi naman kailangang magmadali. May kailangan pa akong gawin habang inihahanda ang kwarto. Inilapit ang kanyang ulo dito na ibinulong niya na saka pala, narinig ko na may mga eksperto sa impormasyon dito sa Namchang. Pinagpapawisang sumagot ito na ang ibig mong sabihin, gusto mo ng impormasyon? Ibinulong din ito sa kanya na ah, kung isang mahusay na mangangalakal ng impormasyon, may kilala ko, sasabihin ko sa iyo ang mga detalye para makapunta ka agad. Makikita ang lugar na ito na sinabi niya sa kanya na may isang mukhang luma at sira-sirang tindahan ng aklat na tinatawag na Sangpangdang. Ito ang pinakamalaking pribadong kumpanya ng impormasyon sa lugar, at kilala ito ng husto ng mga taga roon. Kapag pumunta ka roon at tinanong ka ng isang matandang lalaki, sagutin mo lang na dumating ka para bumili ng isang kwentong aklat. At pagkatapos isang matanda ang nakita nila na sinasabi sa kanila na pumunta ba kayo dito para bumili ng aklat? Pagkatapos, lalabas ang mga tao ng Sangpangdang at gagabayan ka, na sinabi sa kanya ng mga ito na pakiusap magbayad ng isang hermit.
Ito ang pangunahing bayad para sa konsultasyon. Habang pinindot niya ito sinabi niya na hoy, hoy, hindi ba sobra naman ang isang hermit? Siguradong kumpiyansa ka talaga sa impormasyong hawak mo. Biglang bumukas ang pintuan na sinabi nito sa kanila na pumunta kayo rito. Naglakad sila papasok dito, at sa banda doon ay makikita ang liwanag. Pagkapasok nila bumungad sa kanila ang bawat palapag ay may mga tao. Na ang isang tagabantay ay may ibinulong sa isa. At pagkatapos itinuro niya ang pintuan na sinabi na ang kwartong ginagamit ng pinuno ng pamilya ay palaging inilipat ng lokasyon para sa kaligtasan. Kasalukuyan kang nasa reception room bilang anim sa unang palapag. Tumugon siya na wow, istrikto ka rin pala, nakaka-interes, inaasahan ko ito. Pagkapasok nila dito nanginginig ang katawan nitong sinabi na ikinararangal naming bisitahin kami ni Yomdo, ngunit paumanhin, hindi ko kayo mabigyan ng sagot. Habang nakaupo siya at nakataas ang paa sinabi na bakit hindi mo masagot ang mga tanong ko? Peke ba lahat ng narinig namin na kayo ang pinakamaganda ang pagpapakilala pagdating sa pagkuha ng impormasyon? Nanginginig ang boses nitong sinabi na ang kaso lang, ang impormasyong hinihingi mo ay ibang usapin. Sobrang dami ang kailangang halukayin tungkol doon at halos wala pang impormasyon, hindi ba sapat ang mga palatandaan na iyon? Na napasabi si Ryo na buwisit, kung alam ko lang na ganito kahirap, sana noon pa ako nagsimulang hanapin siya. Hindi mo naman ako niloloko, di ba? Sinabi nito habang naiisip si Irene na ang mga palatandaang binigay mo ay kulang kapwa sa kalidad at sa dami. Hanapin ng isang babae na tumira ng halos isang buwan sa Chenyangro sa Sachon sampung taon na ang nakalipas. Sinabi mong hindi mo alam ang tunay niyang pagkatao, pangalan, pinagmulan, palayaw lang. Pati ang may-ari ng Chenyangro, ang alam lang ay galing siya sa mayamang pamilya. At nasa twenties na raw ngayon. Paano ba naman namin hahanapin ang ganun lang ang hawak na impormasyon? Na sinabi ni Ryu sa kanya na bakit? Hindi ba sapat yun? Hindi ba't higit pa yun sa sapat para matagpuan ninyo siya? Na hindi naman makapaniwala si Yomdo sa kanya. At pagkatapos itinaas ni Ryu ang kanyang isang daliri na sinabi niya na una, walang duda na lumaki siyang maganda. At siguradong maraming bagay pa. Pangalawa, tiyak na malakas ang kanyang martial arts. Dahil nangako siya sa isang tao na magiging ganun siya. Na napailing na lang ng ulo si Yomdo na may pawis ang muka na nakangiwi. At pangatlo, siya ay mahiyain, madaling umiyak, at may mabuting pusong parang seda. Kaya bakit hindi niyo pa rin siya mahanap kahit nagbigay na ako ng ganitong kadetalye na impormasyon?
Napahawak sa may baba ng ilong si Yomdo na bahagyang tumalikod sa kanya. Napasalubong naman ang kilay nitong nakangiwi ang mukhang sinabi na oo, talagang pasensya na. Dagdag pa nito sa kanyang isip na itong walang hiyang ito. Anong klaseng tao ka ba? Bakit ka sumama kay Yomdo? Kung manggahas kang maging bastos sa harap ni Yomdo, tapos na ang pagkakaibigan ninyo. Sumuntok ito sa palad na sinabi sa kanya na kaya paano naman ito? Sa simula, dapat bayad muna, pero dahil mahirap ang kasong ito, at sumama ka pa kay Yomdo. Tulad ng sinabi ko, hahanapin namin ito sa loob ng kalahating taon. At kung magtagumpay kami, magbabayad ka sa amin ng tatlong ginto. Napatayo sa upuan siya at sinigaw dito na ano? Tatlong ginto, natatakot nitong itinaas ang dalawang daliri na sinabi sa kanya na ah. Kung ganun, dalawang ginto na lang. Dalawa lang ang kaya naming hatiin. Mas mahirap pa ito para sa amin dahil may mga hindi alam na bagay. Bukod pa rito, may bayad pa sa paggawa at operasyon. Huminga siya ng malalim na tumingin kay Yomdo na sinabi niya na may punto ka, pero dalawang ginto, sobra na para sa akin. Ano ba ang dapat kong gawin? Gusto mo ba akong paikutin ng ilang beses pabalik-balik para sa escort o kung ano paman? Na sinabi naman sa isip ni Yomdo na tingnan mo siya? Bakit mo ako tinitingnan habang sinasabi mo yon? Huwag mong sabihin, balak mo akong ipagbili. Napahawak siya sa baba na sinabi niya na sa huli, ang pangalan mo nga naman ay napakahalaga, di ba? Baka makakalikom tayo ng kaunting pera kung gagawa ka ng something tulad ng flame show performance sa kalye. Nananlumong napahawak sa lamesa si Yomdo na napatungo. At ibinuntong ang galit dito na naiinis niyang sinabi na gustong gusto ko, sobrang sarap sa pakiramdam, gustong gusto ko talaga. Habang nag-aapoy ito sa inis sinabi niya dito na huwag mo munang gawin yon, bakit hindi natin subukang ayusin ito parang mga sibilisadong tao? Dagdag pa niya na may isang tanong lang ako sa'yo, kung masagot mo muna ito. Babayaran kita ng kalahati ng gusto mo, at ang natitira ay babayaran ko pagkatapos maibigay ang iba pang impormasyon. Kung ayaw mo sa kasunduang ito, ayos lang. Pero tandaan, limitado ang espasyong ito, kung magkalat ang apoy, kaya mo bang isipin kung ano ang mangyayari? Namutla ito habang nakaharap si Yomdo sa kanya na sinabi sa isip na sobrang sama niya. Nagkunwaring makialam, tapos biglang nagbanta, sinabi pa niyang ayusin parang mga sibilisadong tao. Pero ngayon, kung hindi ako sasang ayon sa pagbabayad ng kalahati, mapapatay ako. Anong klaseng demonyo ba siya? Halos lumabas ang kaluluwa nitong tumugon na gagawin ko. Ayon sa sinabi mo, pero pakiusap, huwag mong ikalat na kalahati lang ang binayaran mo.
Ano ang gusto mong itanong? Sinabi sa kanya ni Ryu na medyo simple lang. Ano ang dapat gawin para makapasok sa Chonmo Academy? Narinig ko na ang entrance exam ay sa makalawa, kaya gusto kong malaman kung paano makilahok at paano pumasa. Tumugon ito sa kanya na ang ibig mong sabihin, sasali ka sa sikat na entrance exam ng Chonmo Academy. Seryoso ka ba? Tumugon siya na oo. Ano naman sa'yo, na makikita ang mukha ni Yomdo na hindi makapaniwala. At sinabi nito sa kanya na well, may dalawang problema tungkol doon. Una, limitado ang pagpasok sa edad na wala pang dalawampu't lima, kaya para kay Yomdo, imposible yun. Bukod pa rito, sapat na ang lakas ni Yomdo, kaya wala na siyang matututunan sa Chinmo sa edad na yon. Napahampas muli sa lamesa si Yomdo na may madilim na ekspresyon ng muka, na sinabi ni Ryo na ah, naiintindihan ko, kaya hindi siya pwede? Kung ganun, ang magagawa na lang niya ay gumawa ng ilang street flame performance. Nag-aapoy sa inis ito nang mapakinggan ang sinabi ni Ryo at tumingin sa lalaking pinagpapawisan na namumuti ang mga mata sa takot na sinabi niya na kailangang makapasok ako sa Chonmo anumang paraan. Kaya mas mabuti pang sabihin mo kung talagang may paraan o wala. Kung meron, mabubuhay ka. Pero kung wala, alam mo na. Na tumugon ito na hahanap ako ng paraan. Hindi, sa totoo lang, nahanap ko na. Nahanap ko na ang paraan. At sinabi nito sa kanila na pero iyon ay kung si Yomdo, isa sa limang pinakamahusay na magnanakaw sa mundo, madali siyang makakapasok sa Chonmo, pero kailangan niyang maging guro, at hindi estudyante. Dagdag pa nito na mabuti na lang, patuloy na kumukuha ang Chonmo ng mga super eksperto upang madagdagan ang bilang ng mga bihasang martial artist. Sa pangalan ng pinuno ng Sangpangdang, tiniyak ko sa iyo na kung isang super martial artist tulad ni Yomdo de Hop ang papasok, magbibigay ang Chinmo ng mataas na sahod, benepisyo, komportableng tirahan, at iba pang karagdagang pakinabang, garantisado, at malugod na tatanggapin. Biglang huminahon ito na napalagay ng daliri sa baba ng ilong na sinabi na ganoon ba? Na sinabi naman ni Ryu na hey, ang ganda naman ng impormasyong yun. Kapaki-pakinabang din. Masayang tumugon nito sa kanya na kung gusto mo, pwede ka munang magpahinga habang ako ang mag-aasikaso ng pagpapadala ng liham sa Chinmo Academy. Pagkatapos, maghintay ka lang. Baka may tumakbo sa'yo ng nakayapak mula sa Chinmo ng sabik. Na tumugon siya na o talaga. Kung kaya mo yan, sige, gawin mo na. Na tumuro siya sa gilid na sinabi niya na kaya paano ako makakapasok sa Chinmo? Pwede rin ba akong sumali sa Ascension Entrance Exam? Pinagpawisan ito na sinabing namumutla na well. Iyon ang pangalawang problema. Para makasali sa Ascension Exam, kailangan mo munang isumite ang ilang dokumento na siyang unang hakbang. Sa kasamaang palad, lumipas na ang deadline ng pagsusumite ng dokumento mahigit isang linggo na ang nakalipas. Dagdag pa nito na kailangan mo nang maghintay ng isang taon bago ang susunod na Ascension Exam.
Napatingin sa kanya si Yomdu habang sinabi ni Ryu sa kanya na tapos na ba ang pagsusumite? Dagdag pa niya habang kumuha ng brush sa lagayan na at gusto mo na maghintay ako ng isang taon? Hehe, iyon ba ang sagot mula sa isang taong kumuha ng ginto ko, na tumingin ito ng may sungit sa mukha na sinabi sa isip na hindi mo pa ako binabayaran kahit ano. Gago ka. Naglabas ng madilim na enerhiya siya na may kidlat, hawak ang tatlong brush na nawasak ang lalagyan nito. Sinabi niya na pero alam mo ba? Ayaw ko sa paghihintay ng sobra. Hinagis niya ang mga brush ng mabilis na sinabi pa niya na sobra, nagulat ito na bahagyang napaatras na sinabi pa niya na kung ganun mamatay ka na lang. Napasandal ito sa pader na nawala ng kulay habang tumusok sa pader ang mga brush sa gilid ng ulo nito. Na napasigaw ito, na naalala ko na kung paano. Sinabi pa niya habang makikita ang trangkahang ito na may isang paraan pa para makasali ka sa Ascension Exam, may isang lugar, punta ka roon. At kunin ang espesyal na kwalifikasyon para sa Ascension Exam. At dito na po nagtatapos ang ika-animnapu't walong kabanata. Ika-animnapu't siyam na kabanata, sa pagpapatuloy. Sinabi sa kwento na maraming martial artist ang nabubuhay sa Murim World, pero limang daang tao lang ang pwedeng makapasok sa Chinmu Academy. At bawat isa na susubukang pumasok ay kailangang dumaan sa mahigpit na proseso ng pagsusuri. Pero sa likod ng Ascension Exam, may isang espesyal na selection test. Ito ay isang uri ng recommendation admission system na nagbibigay ng prioridad sa mga tinatawag na talented, gifted, at espesyal na estudyante. Mga talento na inirekomenda ng mga kinatawan ng kilalang prestihiyosong mga faction. Ito ay isang sistema na nagpapahintulot sa iyo na direktang makilahok sa Ascension Free Finals nang hindi dumadaan sa pagsusuri ng dokumento o iba pang proseso. Sa simula, ang layunin ay matuklasan ang mga talento na nakatago sa rivers at lakes, kahit ano pa ang pinagmulan o estado, pero ngayon, nawala na ang orihinal nitong layunin at naging pribilehiyo na ng bawat clan o pamilya. Makikita itong kamakain na sinabi pa sa kwento na may mga pagkakataon na nakapasok sila ng ilegal. Pero kung mangyari ang isang aksidente sa taong yon, pati ang nagrekomenda sa kanya ay maaaring malagay sa problema at managot. Makikita si Namgung Jin na pumasok sa pinto na ayon pa sa kwento na yan mismo ang dahilan kung bakit ang bawat clan o faction ay pinipili lamang ang kanilang sariling miyembro at lihim na inilalagay sila. May kinuha ito sa damit na sinabi pa sa kwento na sa huli, naging pribilehiyo na ito na ibinibigay sa mga malalakas.
Inabot niya ang token na sinabi na tanggapin mo ito. Ang Ascension Badge. Basta hawak mo ito, garantisadong makaka-advance ka sa finals ng Ascension Exam nang hindi dumadaan sa anumang komplikadong proseso. Sinabi nito sa kanya habang nakaupo na talaga, seryoso ka ba? Sumagot si Namgung Jin na seryoso na ang sitwasyon, at ikaw ang nagulat ng impormasyong yon, di ba? Tumugon ito sa kanya na napatingin sa may bintana na oo nga, tama ka. Sinabi pa niya habang naiisip ito na Hyorong, ang anak ni Hoik Chien, ay sinasabing nakapasok sa Chien Mo. Pero iilan lamang ang nakakaalam tungkol dito. Tila siya ay isang taong wala tayong tiyak na impormasyon, kabilang ang hitsura, martial arts, at kasarian. Mga pitong taon na ang nakalipas, matapos si Hyorong, ang panganay na anak ni Hoik Chien, na tinawag na Grand Prince sa Masheongak, biglang umibig at nagsagawa ng isang massacre. Si Rain, na anak ng Masheongak at tinawag na Lee Gongzi, ay naging Grand Duke. Siya ay isang tahimik na tao na hindi nagpapakita ng sarili kumpara kina Hyobong at Hyorong. Habang nakuha ni Rain ang status ng Grand Duke, siya ang nakababatang kapatid ni Hyobong na noon ay nasa spotlight. Samantala, si Hyorong ng Masheongak ay nawala na parang naglaho. Saka, nagbago ang sitwasyon. Ayon sa investigasyon, lihim na tinuruan ng Masheongak si Hyorong sa isang hiwalay na lugar. Pinatay ng nakatatandang kapatid ang mga practitioner ng Masheongak, at natakot na maaaring itutok ng natitirang trainees ang kanilang galit sa espada kay Hyorong na labintatlong taong gulang pa lamang noon. Ayon sa investigasyon, lihim na tinuruan ng Masheongak si Hyorong sa isang hiwalay na lugar. Pinatay ng nakatatandang kapatid ang mga practitioner ng Masheongak, at natakot na maaaring itutok ng natitirang trainees ang kanilang galit sa espada kay Hyorong na labintatlong taong gulang pa lamang noon. Tumingin ito sa gilid na sinabi niya na ang huling beses na nakita ko si Hyorong habang naroon ako ay noong siya ay labing dalawang taong gulang pa. Hindi ako sigurado kung ano na ang hitsura niya ngayon. Siguradong nagbago ang mukha niya habang siya'y lumalaki. Hinagis niya ang token na sinabi pa niya na mas mabuti pa yon kaysa sa mga hindi pa natin nakikita. Hanapin sila agad, tukuyin kung sino siya, iulat, at gumawa ng angkop na aksyon. Sinalo nito ang token na sinabi pa sa kanya ni Namgung Jin na sa huli, wala tayong mas mahuhusay na makakahanap para sa misyon na ito kaysa sayo. Kung ikaw mismo ang pupunta, magiging maaliwalas ang loob ng master. Hinawakan niya ang token ng mahigpit at sinabi na hindi sa hindi kami makakahanap ng ibang tao para gawin ang misyon na ito, pero dahil tinatanggihan niya ang lahat ng suhestyon ko sa bawat pagkakataon.
Hindi siya maganda ang tingnan, mukhang ignorante, mahina, at marami pang dahilan na maisip niya. Nakatalikod si Namgung Jin na sinabi pa niya na kaya paano mo inaasahang makakahanap ng ibang tao para gawin ang misyon na ito. Tumugon siya na wala akong kapangyarihan o tungkulin para sagutin iyon. Sa anumang kaso, kung ikaw ang pupunta, magiging labis na nagpapasalamat ang master. Lumingon ito ng tingin na sinabi pa niya na bukod pa rito, lumalala na ang sitwasyon, kaya ikaw na ang kailangan. Ang batang si Yinbi ay hindi na ang problema. Sa ngayon, ang pinakadelikadong tao ay yaong mga nakapasok sa Chonmo. Sinabi sa kanya nito na saka pala, kung talagang may balak silang gumawa ng gulo, hindi ba hindi nila ipapadala si Hyorong kundi ibang tao? Duda ako na papayag silang ipadala si Hyorong. Sinabi sa kanya ni Namgung Jin na nakatanggap ang master ng liham mula sa lolo ni Hyorong. Tahimik niyang ipapadala ang kanyang mahalagang dugo sa Chonmo upang palawakin ang kanyang kaalaman. Sana walang hindi pagkakaintindihan dahil wala namang masamang layunin. At pakiusap, huwag ninyo siyang apihin. Sinabi pa sa kanya ni Namgung Jin na pero hindi tayo makasisiguro. Kahit na sa panlabas ay tila pinananatili ang kapayapaan, ang kalaban pa rin natin ay Masyongak. Na tumugon ito sa kanya na ganun ba? Dagdag pa niya na kaya pagkatapos mong ilabas ang babae mula sa academy sa dahilan ng birthday party ng kanyang ina, pinili mong ihiwalay siya ng hindi bababa sa isang buwan. Pumikit nitong sinabi sa kanya na naghanda ako ng isang napakabihirang elixir para doon. Upang kumbinsihin siya na kailangan niyang lubusang maabsorb ang elixir at makontrol ang internal air. Kaya sa pansamantala, gusto kong ayusin muna ang mga panganib ng maaga. Sa loob ng Chienmo, tumugon ito sa kanya na well, hindi dahil ayaw kong gawin ang misyon na ito, pero parang nilalampasan mo ang pinakaimportanteng bahagi. Pinaikot ang daliri nito sa kanyang unahan na sinabi pa niya na maaari pa ring may mga taong nakakakilala sa mukha ko sa mga departamento ng labor at management ng academy. Ano ang gagawin mo para mapatahimik sila? Nakatingin lang si Namgung Jin sa ibaba ng tahimik. At napaisip ito na napalagay ng kamay sa baba na sinabi niya na sa tingin ko, hindi na yun dapat ikabahala. Sampung taon na ang nakalipas, sa palagay ko, wala nang makakakilala sa'yo. Sa huli, marami na ring nagbago sa mukha mo. Adagdag pa nito na ang mukha mo ngayon, mukhang mas matured na. Malakas na tinapon ang token sa lamesa na sinigaw nito na tumahimik ka. Tuyo lang to, sa tuyong mukha na ito, paano ba ako makakapasok? Limitado ang admission sa Chienmo sa edad na wala pang dalawampu't lima. Tinuro niya ang token na sinabi pa niya na kung gayon, ang Ascension Badge na ito ang magre-resolba sa problemang yon. Gamit ito, kwalipikado ka ng walang alinlangan. Muli na namang humawak sa baba siya at sinabi na pero, kung may magtatanong kung bakit ganoon ang hitsura mo, sabihin mo lang na nagkamali ka ng gamot noong bata ka pa. Na sinabi nito sa kanya na sinasabi mo ba na sabihin ko sa kanila na nasira ang mukha ko?
Kumaway na ito habang aalis na sinabi na matagal-tagal na rin akong naantala. Sige na, napasigaw ito sa kanya na sinabi na sinusubukan mo lang tumakas. Gago ka, pinipilit mo lang akong pumunta sa Chinmo sa ganitong edad. Napangiwi ito ng muka na sinabi pa na buwisit. Bakit ko pa ba kailangang gawin ito? At lumipat ang eksena kung saan hawak ni Yondo ang isang nakabalot sa tela na nakatayo lang na nakatingin. Nakita niya ang signboard na may nakasulat Hao Jiang, na sinabi niya na ito na ba ang lugar? At pagkatapos makikita ang mga kidlat na tila may binubugbog na may sumisigaw ng sakit. Napasigaw ito na sinabi na sino kayo? Nagaapoy sa likuran si Yomdu na sinabi niya na ang taong ito, walang manners din. At lagi mo bang sinisigawan ang mga bisita mo agad pag nakita mo sila? Muli na naman itong sumigaw na ako si Gam Anso, ang dating disipulo ni Ho Jiang. Paano mo nagawang magsalita tungkol sa manners pagkatapos gumawa ng ganitong bagay? Hindi namin pinapayagan ang sinuman na pumasok sa aming mga gate sa panahon ng Bongmon. Anong atrosidad ito? Bongmon, pansamantalang pagsasara ng kanilang mga gate. Pansamantalang hinaharangan ang mga bisita sa labas upang maiwasan ang gulo o problema sa loob at labas habang may mahalagang okasyon. Nagulat siya at napasabi na ha, bakit kayo nag-aalboroto tungkol sa kung ano ang nagdala sa akin dito? Dagdag pa niya habang makikita ang mga bantay na nakabulagta sa sahig na nakatutok sa kanya ang mga espada nito na sinubukan kong makipag-usap ng maayos tungkol sa negosyo, pero sila ang unang umatake sa akin. Na sinigaw muli nito sa kanya na kung ganoon, ano ito? Ano ba talaga ang gusto ninyo? Natumugon siya na napapikit naman si Yomdu sa likuran niya na ang Ascension Badge na nagbibigay garantiya sa espesyal na pagtanggap sa Chinmo. Narinig ko mula sa iba na ang pangalawang disipulo ninyo ay mayroon nito, kaya maibibigay niyo ba sa akin? At nang marinig yon, agad itong sumugod sa kanya habang sinisigaw na tumahimik ka. Paano mo nagawang magsabi ng ganitong kalokohan? Dagdag pa nito habang nagpalabas ng itsura ng tigre na para makuha ang Ascension Badge, kailangan mo munang talunin ako. Na gumamit ito ng kanyang kasanayan na itinutok sa kanya ang espada nito na tila dumadami. Sa bilis ng pagkilos ni Ryo nagkakaroon siya ng after image na iniiwasan ang mga pagwasiwas ng espada nito. At pagkatapos ay mabigat niyang itinapak ang paa sa sahig. At mabilis na sumugod dito. Nagulat ito nang makita niya ang kamao ni Ryo ay malapit nang tumama sa kanya. Gaya ng dati pinaikutan niya ito habang patuloy na sinusuntok, na makikita ang mukha nito na namuti. Ang mata sa tindi ng mga suntok niya. At pagkatapos makikita itong nakabulagta sa sahig na pinagmamasdan niya habang sinasabi na nako, hirap ka na ba, o talagang mahina ka lang? Na nakatingin lang si Yomdu na napangiwi ng bibig. Sinabi pa ni Ryo na sinabi mo sa akin na kailangan kitang talunin para makuha ang Ascension Badge, di ba?
Well, nasaan na ito? Maaari mo bang tawagin ang pangalawang disipulo mo ngayon? Agad na nilapitan ito ng mga kasamahan niya, na tinutukan siya ng espada habang sinasabi na parusang kamatayan. Paano mo nagawang gawin ito at magsalita ng ganitong kalokohan sa aming kapatid? Kahit ang isang ambasador ay hindi makakayang gawin ang ganito. Na sinabi naman ng isa habang inaalalayan na kapatid, ayos ka lang ba? Napatigilid siya ng ulo na sinabi na ano? Iyon na ba ang pangalawang disipulo? Sobrang hina naman niya. At sinasabi mo ba sa akin na ipapadala mo ang mahina na yun sa Chonmo gamit ang ganitong kakayahan? Na napatingin naman sa gilid si Yomdu na may pagtataka, biglang napahawak siya sa kanyang espada na nakatingin sa likuran habang may nagsasalita na Red Sword, bakit? Ito, ano bang nangyayari? Namula ang kanyang mata na may pagtataka. Dagdag pa niya sa isip na ang boses na ito, na isang tao ang makikita na lumalabas sa pintuan na tila nagyeyelo ang paligid. At dito na po nagtatapos ang ika-anim na put siyam na kabanata.